Guys, good morning! Welcome to Mansion dahil meron nang sisirain na wiring. So wala munang kuryente, guys. Ha? Ah! Gubon na ha? Si gubuon. Ay, tara. Ayan, guys. Lusa mo rin pool anti. Ala. Wala na, guba na ang wirings. Ano niya kuya, si transfer sa highway? Ay, dalan? Ay, saka lang? Oh, lagi, ano, may na lang po isaka. Correct. Hala, isaka na siya guys. Doon na kasi nakakuan siya doon sa ano ba oh, from there. Ato sa dadata. Puntahan mo na. Hi sir, maayong udto. Di ba magsurot anak ikaw mo nga kuan. So punta mo natin sa mansion ni Charen. Marami nagluto ka ng pinirito. Ayan. Shala kayo. Kasi pata mata. Ano ba yun? Mata, ano yun? Mata, plata, platinum, <laughs> plata, mata, plata, mata, churba, plata, mata, churba. Plata! <laughs> This is one of their room. Their room. And, lain ang room. <laughs> Mao rin siya ang room, pero kailangan na siya to i-close kay. Ganyan. And the mirror. Ito. Ayan. O, kaya siya nga wirings guys pa oh. Kaya siya papunta doon. Delikado sa mga bata. Meron kay buutan yung mga taga Palco. Ayan. So wala mo na kuryente yung kuan, mga line an kay for the safety. Ayun. Ah, nagposte din ha. Again. May poste dyan. Pak. Na okay pala kasi yung mga bata, especially yung mga bisita na bata, kasi pupunta dito sa terrace. Para na maganda na doon na sa taas kasi it's better siya kaya hindi na siya ma-reach ba. So depende din sa mga adult kung mag-ana-ana sila. Sila lang sala nga makuruntihan sila. So dito lang ang importante guys. Dito kasi para na nagtirabol-tirabol dito eh. So kailangan na siya ipunta sa taas. Ayun. And ah! Wala man. Tawag ka. Ayun sila, pak. So para safe na siya guys.
Ito talaga yung dream na job ko. Dream job ang maging kabet. <laughs> Charot. Taga-kabet. <laughs> Ayun. So, work, work, work. Ila lang ko para dili na mo. Para doon sa kuan, wala na rin. Para maganda din. Ah! Ginawa ko. Ah, di ba? Kasi mawawala ay, tayo sabi. Kasi dito, mawala yung beauty ng, di ba? So, new paint, yung bahay, tapos may glass window, maganda yung terrace. So, hindi tayo makaano dito ng mga sofa, mga chairs, kasi balakid nga dito. Ito yung hindrance nila. So, ito-transfer na siya dyan para naman maging plaster na siya pa. O, di ba? O, para maganda na siya tignan. Para naman din hindi na siya maano. Mag-rich ka na. So, kasalanan ng adult ko mag-ganyan siya. Dito kasi, sa mga bata ba, di ba? So, para rin makalagay na si Ate Chari ng bonggang sofa dyan, bonggang sofa dito, para maka-accommodate siya ng mga more visitors kasi yung mga bisita niya, yung mga kazomba niya, yung mga... Ala, jadam nila doon na, ha? Silingan naman dito sila di ay, ha? So, pati di ila bimbo dito. La, open naman di iladan ni di ay. Wala pa sila nag-close na ni sa ilang terrace di ay. So pati po dani oh, mawala na na siya danhi kay para mga bata ni mo pohon, mga anak niya pohon, kung magkaanak. <laughs> Praying for that yan. Sila bimbo, ala, pwede na sila nga kadikit na kay sila. Yan. Pwede na mag kuan siya sponsor dani. So yan guys, malapit na masettle. Ayan. Congrats. Thank you so much si Palco. Ito ba tayo? Mag ano ba ito sa house? Ah! Wow! Meron pala silang dito. Pack! Mga medtas, mga brand na ko na natin Charen. Mga mauutak din. Di ba? Meron din silang altar. Meron silang mga rooms. So, ang rooms is private daw. Huwag mo na daw. Ay, kuan. Mao gani. Di ba, nasagit ng private. Mga maleta. Luwag yung balay do. Luwag yung balay. Ay, ara. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro. Wow! Oro means gold. <laughs> Ala, ito oh, tsada lagi ni. Ala, mahal mas siguro siya, no? No, ay lang inaan ni. Maganda dito, oh. May ganyan din sila. Decoration nila.
Nalagi pod ila maanang. Tsada lagi ila pod. Dugay na rin mo ha? Karag anara sa kuan ba? Wall.
Hapon pa.
Tsada siya. Bi, tanaw na to dara bi sa imo bi. Gatay, wala pa gani. Sa man ni?
Ganahan ka sa ako, Mark?
Dai tao diha.
Oy, ganahan ka sa ako?
Kasi tao diha.
Arabit.
Nag-aircon lagi asan na?
Tuway sa wala
Ah. Ganahan ko sa imong color. Tsada ba yapon dali o brown oh, loo. Tsada. Oh, di ba color white na siya? Maganda na siya, guys. Tingnan. Ay, yate. Isa <laughs> sa po mga suga. Oh. Diba? Color white na. May pakita sa alawaw dahil Christmas party. Christmas tree ni auntie, guys. Ayan. Ito siya gikuan. The altar. Ayun na, ganda na ng altar. Wag klase dahil. Kasi yung ana-ana. Karas ah? Ugma. Ang maganda ng altar, guys. Ito talaga, oh, mamahal pala to. Tag 19,000. Si tawag ani. Nang tsada, pwede manuktok. Hi, Mama Mary! Oh, yung TV, maganda na tingnan yung TV, di ba? Di ba na may light-light sa anila eh? Ala, isa ko, wala na ako na off. Ay. Oh, ganda na ng hagdan. Pak. Isa. Oh, di ba? Para safe na. Tsada na jud na anak pod nga itaas jud no. Kay para makabutan na kag bongga din nga sofa sa terrace oh.
Ang sunod na sad ko nan kontak ko nagpipiti ang para sa Dili mo man na ilaha man na nabilin na oh.
Ano tandog di ay? Asa?
Sunod.
Ah, wala ba sila ko ano si tawag ana. Dili man na ilahang
Ila mo kung gisubay ang wire aring minggo.
I mean dili na nila responsibility na ba no kaysa para sa na. Dapat lang kay ilaha man na para sa
Kay kung asa ba yung nagkagi ang wire sa si Palco dito pud nila
Sakto. So again, nanawagan kami sa Parasat at PLDT. So please settle all your wirings here. Kundi, charot lang. Please sir, dahil ka na dumangdag ko ha inyo din na sir. Yan, palihog lang mga sir kay kani si ano si Palco at least nakakuha na sila na nakasettle. Dadto na din mo mag-ana dayon. Wala mo nag murag mawalang internet for 2 months kung ilang hilabtan. Na.
Ay, dali naman na.
Para magyapon na sa ila, ha? Utlo naman na sa paya.
Ah, okay. Kaya magkuha pa siya mag-renew, mag-ana, mag-charge, charge.
Utlo naman nila.
Oh, at least na nasa taas ba kay Ginoo ko. Para di ba kapalit kag bongga nga sofa. Ay! Lagi mo mo tayo gnaani oh. Di ba? Para makaikot-ikot di mo mabisita dana mag wine party mo with your Zumba pa kuan angels, di ba? Mga omega, magana na din mo oh kaysa wala na tong wiring sa tong nga Ginoo ko. So then na pwede na mo mag-party party. Di kita di mo no, pwede mo di dana mo agi pa nila doon no.
Oo.
<laughs> Karon po kabalo ko. Di kita kaayo.
Gani ko nga ang kanang katong railings dadto, pwede siya dili na siya ipisa kanang butangan gyapon sa kagianan ba.
Ah, oo, para na gate gate lang ba.
Privacy sad kay wag
Bawas sa lagi kay basipan. Ay na lang
Ilang gyapon na sila din na isamin mo na nila.
Ah, ba?
Uh.
Ay, kanang para yanana nila. At tsada kay open kay ilaha.
Sa para ko man yun sa amin ako.
Lagi ala, tsada mo. Bisyosa pa di atong mga friends. <laughs> Pero tsada manana mo. Koloran mo doon nila abot mo si color nila.
Red na ha. Yung mga pintalo.
Ah, mag-red na sila? Kanani nga pagka-red.
Dili madayon si Donna Blo.
Naani nga pagka-red unsa?
Basta kay red lang ko kabalo unsa nang red.
Maron na nung to, murag wala siguro maron no.
Kani?
Kana yellow na dali na ka Brenda.
Ay, gabenda na. Ko ba ni uy? Saan ni siya koloran na pa ne? Oo. Wow, congrats sa bagong position ng wirings. Congrats.